Ngayong araw na to mga kapapong ay medyo masungit po ang panahon. Kaya kung napapansin nyo, medyo madilim, nag-uulan. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagtulong at paggawa nga po ng mga video na alam naman po natin kailangan ng nakararami. Mga kapatid, alam kong kayo po ay nag-iisip kung hanggang sa ngayon po ba ay araw-araw pa rin po ba niya tayong iniisip? Sumasagi pa ba tayo hanggang sa ngayon sa kamalayan ng ating ex o taong minahal po natin? Pag-uusapan po natin yan ngayong araw na to mga utol. Pero bago yan, bago tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. At syempre po, nais ko po muna sana mag-imbita na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update, mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching yung ating PTV Life Coaching Services, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapasyalan. Mga utol, kung halimbawang sa ngayon ay nag-iisip kayo kung namimiss ba niya tayo, kung halimbawa meron pa bang pag-asa na siya po ay makarating doon sa tinatawag nga pong realization, technically, kung halimbawang naaalala pa niya tayo sa ngayon. At alam ko naman po sa kasalukuyan, marami po ang nag-iisip kung siya po ba ay nakakaranas ng struggles, breakup cycle, or let's say emotional damage na katulad po ng nararanasan natin. Number one po na dapat natin bantayan kung hanggang sa ngayon ay parang pinahihirapan ka niya. I mean, yung alam na natin na gusto natin siyang i-let go, gusto na po natin mag-move on talaga po sa kanya physically, emotionally, pero kumbaga siya po yung parang humihila sa atin. He or she always find ways para to reconnect sa atin mga utol. Lagi po siyang humahanap ng paraan to reconnect sa atin. Kumbaga, halos lahat ginagawa na natin mga kapatid. Iniiwasan na po natin yung mga kaibigan niya, pero mismong ang mga kaibigan po niya ang humahanap at talaga naman po parang pumipigil sa atin. Yung para bang ipinamumukha mo na sa kanya na ako ay magmo-move on na, okay na ako, malakas na ako. Pero bakit all of a sudden ay parang ayaw niyang ipagawa to sa inyo? At sa ngayon ay parang bigat na bigat ka na para bang ang hirap i-fulfill. Of course, depende ito mga utol. Pero may mga exes na talagang parang aakitin ka pa. Kadalasan dito yung parang china-charm at fini-flirt pa nga po tayo hanggang sa ngayon. Yung para bang let's say medyo nagpapabebe pa ang ex mo until sa mga panahon na kayo nga po ay parang malakas na. Kahit anong klaseng situation po ito kung saan makakabalita ka ng tungkol sa kanya, mga ginagawa po niya na talaga naman pong pineflex at ipinararating nga po sa atin hanggang sa ngayon, na obviously naman ay mga paraan para talagang ma-defocus ka at hindi ka nga po makapag-concentrate sa pag-move on sa kanya. Number 2 mga utol, nagseselos. Alam natin ito po ay mahirap makita o hindi nga po ipapakita sa atin technically. Dahil nga po syempre as a dumper, Malakas, mataas ang ego, magse-self-demonstrate po ito mga utol. Pero yung pagselos, alam natin hindi pwedeng itago yan by way of reactions or even sa mga mata kung nakakaharap po natin. Mababalitaan natin ang mga ganitong senaryo kung halimbawa nga pong nakaka-encounter, nakakausap po natin hanggang sa ngayon yung mga kaibigan. Magkukwento sila, may mababalitaan ka, may maiintindihan, mararamdaman, malalaman ka. Madalas pa nga mga utol, ay direktang itatanong sa'yo kung kamusta na pala kayo nito or ano bang nangyayari sa'yo or halimbawa nga pong nakita ko lately sa social media na ganito yung nangyayari sa'yo at makikita mo yung curiosity niya at talaga naman pong interest niyang malaman. Any signs na siya po ay nagseselos mga utol ay alam naman po natin it signals din po sa ating kamalayan na siya po ay nag-iisip. Nangangahulugan na iniisip halos araw-araw po siguro tayo ng ex natin or ng taong mahal natin hanggang sa ngayon. Bukod sa tinatanong kang diretso mga utol, at pagka tinatanong mo to ay nakikita mo talaga yung facial reaction niya, yung pagiging sensitive niya sa part na to. Meron din naman po yung iiwasan niya yung ganong klaseng situation na alam naman po natin obviously napapag-usapan or nakita niya mismo na kayo nga po ay with someone. Tapos, pagka halimbawang magkaharap kayo or let's say nasa circle of friends kayo, ay pilit po niyang iniiwasan na hindi ma-brought up yung situation or topic na yan. Pangatlo po mga utol, kung kayo po ay talaga namang nagkaroon ng legitimate na relasyon kung saan alam mong kayo talaga ay nagmahalan, nag-spend time together at ito po ay medyo nag-last. Tapos sa ngayon ay nasa attachment period pa kayo, katatapos lang po ng breakup. Tapos stuck up in denial ang ex mo. Lahat dinideny niya. Iniisip mo ba siya? Hindi. Namimiss mo ba siya? Hindi. Gusto mo ba siya makausap? Ayoko. Apektado ka ba sa breakup? Hinding-hindi. Kumbaga, stuck up dun sa word na denial ng ex mo hanggang sa ngayon. Alam naman po natin, psychology speaks mga kapatid, ay talaga naman pong ito ay imposible. You cannot just unlove a person. The more you hate, the more you love. Kaya pag sobra naman po talagang pinamumuka or stuck up in denial ang ex mo mga kapatid, ito po ay kabaliktaran at nararamdaman lang po niya yung mga tinatawag na emotional baggage or pressure, kaya po siya nagkakaroon ng stuck up in denial. Lastly, kung hanggang sa ngayon ay napakarami or nagkakaroon pa ng mga signs of concern, frequently ang ex mo ay medyo nagtatanong sa'yo kung halimbawang nakakausap, na-encounter yung mga best friend po natin, malalapit sa atin, ay naririnig po natin na ang ex mo ay medyo nag-i-inquire kung ano ang nangyayari sa'yo. May sense of curiosity, may sense of interest, at talaga naman po mafe-feel mo na para talagang nire-relay or fineflex po niya yung nangyayari sa inyo, hoping na ito po ay makarating sa atin mga utol. Madali po nating mararamdaman ito dahil syempre naman po, kilala mo ang ex mo at alam naman po natin na kung halimbawang ikaw nga po, for example, ay talagang umiiwas, Wala ka ng care sa tao, di ba po kasamang iiwasan mo po yung malalapit, yung mga best friend, lalo na po kung halimbawang pamilya po ng ex mo. Ito po for a while ay medyo iiwasan po natin. Pero syempre depende kung talagang araw-araw natin sila na-encounter or let's say medyo close tayo sa kanya. Pero most of the time mga utol, syempre medyo magpapahinga ka sa mga mutual friends, common friends. At kung halimbawa naman na madalas na nagkakaroon ng mga situation, senaryo na ganito, ay napakadalas na gustong-gusto po niyang pag-usapan ay kayo mga utol. Pag ang topic ay ikaw, ay talaga naman pong medyo pumapalakpak-palakpak po yung tenga. Ito po ay ilang mga signs, kasama na nga po dun yung parang binanggit ko before na fineflex ng ex mo yung mga nangyayari sa kanya. Kumbaga, he or she wanted you to keep updated, mga development, improvement na nagaganap sa kanya. Kung halimbawa nga pong parang meron siyang mga nakakasama, nakakausap na other person na parang pinaghihinalaan natin ng mga third party or let's say mga manliligaw, mga nakakadate, mga nagte-text sa kanya, ay talaga naman pong bukod tangi at walang humpay po niya itong fineflex nga po, lalong-lalo na nga po sa social media. Yung para bang mararamdaman mo na parang pinagseselos ako nito ah. Mga 101% signs po ito mga utol na hanggang sa ngayon ay araw-araw pa rin niya tayong iniisip. Namimiss niya tayo with a tendency na magkaroon po siya ng realization dahil isa pa rin po sa mga susi. Pag mas clear ang mind ng ex mo, mas makakapagdesisyon at maa-analyze po niyang mabuti yung feelings niya sa atin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan sa karamihan mga utol na talaga naman pong naghahanap ng mga ilang senyales. Kung may feelings, araw-araw pa ba tayo namimiss ng ex natin, iniisip ng ex natin, makakatulong po itong vlog na to. Hanggang sa muli mga utol at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy po nating alagaan po at siyempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Coach Pops.